Mabilisan lang to ha. Usap-usapan ngayon yung mga motorcycle riders na dumadaan doon sa bicycle lane. Meron naman talagang iba na hindi naman natin nilalahat. So, disclaimer lang, hindi naman natin nilalahat na meron talagang pasaway na motorcycle rider. Ngayon, naging issue o naging usapin ngayon yan. Ang tanong ko sa inyo mga kaibigan, kasi pinag-uusapan na na share the road o sinasabi lang share tayo ng bicycle lane. Sa tingin nyo ba, tama po ba yan? Kasi, pansinin nyo ito sa picture na yan. Makikita nyo dyan, yung bicycle lane, eh, inokupahan na ng mga motorcycle riders. Totoo yan, di ba? Makikita nyo naman sa picture na yan. Pero yung motorcycle lane naman, inokupahan or inokupahan o pinuwestuhan naman ng four wheels. Ngayon, ang mabigat nun, si motorcycle riders na pumunta doon sa bicycle lane, eh may multa. Pero yung four wheels na pumunta doon sa motorcycle lane, eh parang wala yatang multa. Base doon sa panonood natin, base doon sa nakikita natin. Discriminate na naman yata yung mga motorcycle riders. Kasi nga, papas-, makikita nyo sa picture na yan, wala na tayong madaanan. Wala nang madaanan ng mga motorcycle riders o yung mga single na motor dyan sa lugar na yan. At kapag dumaan ka naman doon sa bicycle lane at nahuli ka at natikitan ka, alam mo yung magkano multa? one thousand pesos. Mabigat yan mga kaibigan, no? one thousand pesos, papaano kung isa kang delivery rider na hindi naman ganun kalaki yung kinikita, di ba? Pero kahit na sabihin mo kung sino mang rider dyan, yung one thousand pesos is napakabigat na po niya, napakalaking penalty na po niyan. Pero sana, sana, so maisip naman ng mambabatas o kung sino man na po pwedeng mag-ano na, ha, sana mabigyan din ng pansin tayong mga riders na hindi naman tayo lagi yung nahuhuli, hindi naman tayo lagi nakikita. So disclaimer lang ulit ha, hindi sinasabi kong lahat ay pasaway. Merong mga pasaway talaga. Meron din naman talaga na sumusunod sa batas trapiko. Siyempre, shoutout sa'yo at saludo ko sa'yo na ikaw na rider na sumusunod sa batas trapiko. Sa tingin ninyo, may discrimination ba dun sa motorsiklo, sa bisikleta, at saka sa four wheels? So, comment down below na lang mga kaibigan at pag-usapan natin yan sa comment section. Okay? So, yun lang mga kaibigan, in-update ko lang sa inyo sa mga pupunta ng Manila, especially dyan sa EDSA. Dumadaan po tayo dyan, nakikita natin yung bicycle lane na yan. Mag-ingat po tayo. Kasi kapag natikita po tayo, ay may multa tayo. May multa ng one thousand pesos. Okay? So, ingat tayo palagi kasi alam niyo naman na may pamilyang nag-aantay sa atin. Bye-bye! Thank you.